Oh. Nagkaroon na ng kung ano, wala nang laman yung yung coolant. Ay, lagyan ulit ng tubig. Ay mga katupi, oh. Wala na naman naman, igang-iga na naman, oh. Wala, igang-iga. Kaya nagkaroon ng pula. Nalagyan mo na, pansamantala. Lagyan natin mga katupi. Bubuga yan. Ayun, nakakatakot yan. Maya konti mga katupi, nausok. Kumukulo, kumukulo. Kumukulo. Ayan, nat natakpan ka tuloy. <laughs> Ay mga katupi, lakas ng tulo. Tulo ng tulo. Hindi makakabiyahe bukas na ito. Sayang. Dami pa naman. May natulo din doon mga katupi. Eh. Hindi ko lang kung saan banda. Hmm. Saan tulo? Ganun. Wala na tayong tubig. Hindi natin buksan mga katupi. Nawala ulit. Oh, na. Mga katupi, hanggang dito na lang tayo. Wala. Tulak tayo ngayon. Ay, naubusan ng coolant. Ride safe po mga katupi. Ingat po. Naubusan ng coolant. Lama, lama mga katupi. Dito tayo sa Luxury Pastry. Punta tayo kila mama. <laughs> Ayusin ko to. Layo ng nilakad ko. Kanina pa ay, hingal na hingal na. Ay! Grabe. May natulo na kasi dun sa may hose eh. Ang iniisip ko, baka hindi kaya yung tubig. <sighs> Kailangan na talagang palitan ng radiator.
Doon muna tayo, tawagan natin yung dalawa kong tropa para bukas sila, sila na lang mag-deliver. Yan, mga katupi. Ride safe po. Ingat po lagi.